Morning, guys! Dito naman tayo sa libreng sakay. Loading na tayo ngayon. Ito yung unang truck na ikakarga. 10-wheeler. Nandito na sa loob yung ibang truck, nakapasok na. Guys, nandito na yung bullet, ipapasok na. Bale, meron tayong dalawang bullet truck na ikakarga ngayon kay Edison. At isang tanker. Nandito na yung isang tanker, ipapasok na. Isang bullet na ano, siya yung susunod na ipapasok. Meron tayong ikakarga dito na live animals, mga baboy. Galing to ng Bukidnon. Papunta ng Maynila, medyo malayo pa yung biyahe nito. Kawawa yung mga baboy natin. Yung ngayon sa labas para sa natitirang mga truck. Ay, yung iba nagsialisan, hindi para kay libreng sakay. Hinihintay natin yung kulang na ikakarga kay Edison. Dahil meron pa lang tayong 13 na truck na naisakay. Baka yung ibang tatlo na nandun pa sa ano, sa may tent para sa ika-anim na step bago makasakay sa barko. Yung last step para mai-record ng taga-OCD yung ilan talaga nakapasok na truck sa kanila. Time check tayo. 4:30 in the morning. Medyo lumalabas na yung liwanag. Itong bullet na lang siguro yung last na ikakarga natin. At andito na si clearing officer, bumaba na para magpa-cleared na tayo. Katulo silang naipasok pa. Wala pa yung iba. Okay, ito na siguro yung last na papasok. Wala na tayong nakaano dito. Dito, paalis na si LCT Edison ng libreng sakay. Kompleto na yung laman niya, 16 unit na rolling cargos. Iba-iba, may live animal, perishable at essential goods na laman yung naisakay dito. Next port nila sa Amandayehan. Kaso maghihintay pa sila. Sila yung ikatatlong barko na didikit. Mga 2 oras muna bago makadikit sa Amandayehan Port.
Bye-bye na. Libreng sakay, Bagong Pilipinas.
Libreng sakay.